Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mariel, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na matagal ko nang tinatago. Alam ko, baka magtaka kayo kung bakit ko pa kailangang sabihin to, pero kailangan ko lang. Hindi ko na kayang pigilin pa. Siguro, sa pamamagitan ng kwento ko, madadala ko na rin ang bigat sa dibdib ko. Bago ko ipagpatuloy, gusto ko lang sanang magpasalamat sa pagkakataong ito, kasi matagal ko nang kinikimkim ang nararamdaman ko. May asawa ako, at noong una, parang lahat ng bagay ay tama. Maligaya kami, o siguro yun lang ang akala ko. Taga-ibang probinsya ako, at nakilala ko siya, si Riz, ang asawa ko, nung nagtatrabaho ako sa Manila. Kami ay parehong simpleng tao, at habang tumatagal, natutunan naming magkasama sa hirap at saya. Pero habang tumatagal, napansin ko na unti-unti, parang nawawala yung dati naming saya. Nasa isang relasyon tayo, pero meron din tayong mga sarili nating pangarap at pangangailangan, di ba? At sa ganung mga pagkakataon, nagsimula akong maghanap ng ibang bagay, ibang connection. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero bigla ko na lang naramdaman yung init. Hindi, hindi ako nagsasabi ng pisikal na init, yung init sa puso, yung nararamdaman mong may kulang, tapos biglang may dumating na hindi mo inaasahan. Si kumpare, ang kuya ng best friend ko, ang nakatulong sa akin na matutunan ulit ang mga bagay na akala ko ay matagal ko nang nakalimutan. Hindi ko rin naman sinadyang magbago ang lahat. Nagsimula lang kami sa mga simpleng pag-uusap. Pero hindi ko na namalayan, unti-unti na akong nahulog sa kanya. Yung mga simpleng bagay, yung pakiramdam na importante ka, yung mga tanong na, kumain ka na, na hindi ko na naririnig sa asawa ko, yun pala ang naging dahilan kung bakit ko siya hinahanap. Hindi ko pa nga alam kung paano ko sasabihin kay Riz. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya. Siguro dahil natatakot ako, dahil alam ko na mali ako. Hindi ko kayang ipaliwanag kung anong nararamdaman ko. Alam ko lang, hindi ko na kayang maging tahimik, hindi ko na kayang itago pa. Na para bang tinatakot na ako ng konsensya ko, pero sa kabila ng lahat ng yun, hindi ko pa rin kayang iwan si kumpare. Parang hindi ko na kayang maging ako kung wala siya. I feel alive when he's near, but I also feel so much guilt because of what I'm doing. Dito ko na-realize na ang isang bagay pala, maaaring hindi laging tama, pero may epekto ito sa puso at sa buhay natin na hindi basta-basta mapapansin. Minsan hindi mo na rin kayang alamin kung anong tama at mali. Kaya heto ako ngayon, nagsusulat sa inyo. Hindi ko na kayang itago pa. Nais ko sanang marinig ang inyong mga opinyon. Kung ako ba ay may karapatang maghanap ng saya, o kung hanggang dito na lang ba talaga ang lahat ng ito.
Kung ang pagmamahal ko kay Riz ay sapat na ba, o kung kailangan ko ng bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang pangatawanan. Salamat po kung may makikinig sa kwento ko. At sana, kahit papaano, mabigyan ninyo ako ng sagot sa mga tanong ko. Noong una, hindi ko naman akalain na darating kami sa ganitong sitwasyon. Si Riz, ang asawa ko, siya ang kasama ko mula nang bata pa ako. Sa mga simpleng bagay na ginagawa namin, sa bawat pagdaan ng araw, akala ko walang hihigit pa sa pagmamahal namin. Ang saya-saya ko noon, puno ng tawanan, puno ng pag-asa. Kung babalikan ko yung mga araw na yun, para akong nababalot ng mga magagandang alaala. Parang walang kapantay na saya. Nagsimula kami sa pagiging magkaibigan, tapos naging magkasama sa hirap at ginhawa. Si Riz ang unang lalaki na inisip kong makakasama ko habang buhay. Puno ng mga plano, ng mga pangarap na magkasama. Pero habang tumatagal, parang may unti-unting pagbabago. Parang, wala na yung init ng pagkakaalam kong espesyal ako sa kanya. Nakakaramdam ako ng pagkakulang. Hindi ko maipaliwanag, pero dumating na lang sa point na kahit magkasama kami, parang may puwang na malaki sa puso ko. Na-realize ko lang, nung nagkakaproblema na kami, na may kailangan pala akong hanapin sa sarili ko. Hindi lang puro pag-aalaga at mga obligasyon. I needed something more. I wanted to feel something again that I've been missing, something deep and real. Doon na nagsimula yung nararamdaman kong pagkauhaw. Hindi ko alam kung paano ko ipaliwanag, pero may oras na parang ang hirap na ng bawat araw. Yung feeling na kahit magkatabi kami ni Riz, parang may distansya. Hindi ko siya sinisisi, pero alam kong may mga bagay sa buhay ko na hindi na natutugunan. Hanggang sa dumating si kumpare. Si kumpare, ang kuya ng best friend ko, ay hindi ko inaasahan na magiging parte ng buhay ko. Hindi siya yung tipo ng tao na akala ko magiging malapit sa akin. Pero habang tumatagal, nakita ko siya sa isang ibang perspektibo. Hindi siya yung tipo ng tao na mayabang, o yung medyo matigas. Parang, siya yung klase ng tao na may malasakit sa iyo, na may pakialam sa nararamdaman mo. Minsan, nagkakaroon kami ng mga maliliit na pag-uusap, mga tanong na kadalasan, mga simpleng tanong lang, pero sa mga pagkakataong yun, parang ang dami ng ibig sabihin. Nung mga unang araw na nag-uusap kami, akala ko wala lang. Pero habang tumatagal, iba na yung nararamdaman ko. Parang may spark, isang spark na hindi ko inaasahan, pero hindi ko kayang itanggi. Na, parang, sa mga simpleng bagay na ginagawa niya, may koneksyon kami na hindi ko nararamdaman kay Riz. Si kumpare, sa totoo lang, hindi ko plano na maging malapit sa kanya. Hindi ko inisip na magiging ganito. Pero habang patuloy kaming nag-uusap, naramdaman ko yung pagkakaroon ng emosyonal na koneksyon na hindi ko naramdaman sa matagal na panahon. Yung pakiramdam na binibigyan ka ng pansin, na parang ikaw lang ang mahalaga sa kanya sa mga sandaling iyon.
Hindi ko sinasadya, pero habang tumatagal, nawawala sa isip ko ang mga kasalanan ko. Pero alam ko, mali ako. Alam ko na hindi ko dapat hinahanap ang mga bagay na yun sa iba. Pero hindi ko kayang magpigil. Kung noon, ang mga yakap ni Riz ay nagbibigay sa akin ng seguridad, ngayon, si kumpare na lang ang nagpaparamdam sa akin na may halaga pa ako, may kinikilala pa ako sa sarili ko. Hindi ko kayang alisin yun sa isip ko. Hindi ko kayang limutin na, sa simpleng mga tanong, sa bawat titig na hindi ko kayang ipaliwanag, may isang parte ng puso ko na nahulog na. At hanggang ngayon, nandyan pa rin siya, si kumpare. Hindi ko kayang iwasan siya, kasi sa kabila ng lahat ng nangyari, siya yung nagbigay sa akin ng emosyonal na koneksyon na namiss ko. Pero alam ko na hindi ito tama. Kaya heto ako, nagsusulat, hinahanap ang sagot sa sarili ko, at sana, kahit papaano, matulungan ninyo akong malaman kung anong gagawin ko. Pagdating ko sa bahay, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Lahat ng sinabi ko, lahat ng ginawa ko, umaabot na sa puntong hindi ko na kayang bawiin. Si Riz, nasa sala. Tahimik, pero yung tahimik na yon, punong-puno ng galit, sakit, at lahat ng emosyon na hindi ko kayang itago. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Wala na akong maipaliwanag pa. Alam kong may mga bagay na hindi ko na kayang ipaliwanag pa, pero naisip ko, hindi ko na kayang magtago. Anong klaseng tao ka? Tanong niya, malalim ang boses, at ramdam na ramdam ko ang puot sa mga salitang yon. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Gusto kong magtago, magtakip ng mga pagkakamali ko, pero hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang magsinungaling. Riz, please, maluha-luha ko ng sagot. Alam ko na mali ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. Hindi ko rin alam kung bakit ko pinili yon. Pero mahal pa rin kita. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Tumahimik siya, at yung katahimikang yun, parang isang dagok sa puso ko. Nakatingin lang siya sa akin, pero hindi ko kayang basahin ang nasa mga mata niya. Yung tingin niya na parang naglalaman ng lahat ng sakit, lahat ng tanong, at lahat ng pagmumuni-muni. Hindi mo kayang mawala ako, tanong niya, pero may kakaibang pagkasakit sa boses niya. Kung mahal mo ako, bakit mo nagawa yun? Bakit mo kailangan pang hanapin yun sa iba? Anong klase tayong mag-asawa, kung yung mga simpleng bagay na hindi ko magawa, pinili mong hanapin kay kumpare? Sumabay pa ang mga luha niya habang nag-iisa siyang tumayo. Naramdaman ko ang sakit ng mga salitang iyon. Oo, totoo, mali ako. Saan ako nagkamali? Hindi ko na kayang sagutin ang mga tanong niya. Hindi ko kayang ipaliwanag ang nararamdaman ko, pero nang sinabi ko iyon, naramdaman ko na parang may magaan na pumasok sa dibdib ko. Hindi ko na kayang itago pa. Parang may kaunting ginhawa akong nahanap, kahit ang sakit na nararamdaman ko ay sumasaklaw sa bawat galaw ko.
Alam ko, hindi ko na kayang ayusin pa, sabi ko habang pinapahid ang mga luha ko. Pero, siguro may mga bagay lang talaga na hindi ko kayang kontrolin. Tumingin siya sa akin ng malalim, parang gustong basahin ang puso ko, at naramdaman ko ang pagdapo ng kanyang mga mata sa aking katawan. Masakit na tinanong niya kung kaya ko bang bumalik sa kung anong meron kami dati. Pero hindi ko alam kung may puwang pa ba. Sa tingin mo ba, may chance pa tayo, Mariel? O lahat ng ito ay tapos na? Wala akong sagot, ang sakit ng puso ko. Hindi ko kayang sagutin siya, kasi alam ko na ang lahat ng sinabi ko ay may kasamang pagkatalo. Ang pakiramdam ko, parang ang bigat ng lahat ng ito. Lahat ng ginagawa ko, parang walang saysay. Pero may kasabay na ginhawa sa kabila ng lahat ng sakit. Ang masakit lang, hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit may bahagi sa puso ko na gustong bumalik kay kumpare. Hindi ko kayang iwasan siya, pero alam kong mali yun. Habang nakatingin ako sa mata ni Riz, nagbabalik sa akin ang mga alaala ng mga araw na masaya kami, pero ngayon, parang lahat ng iyon ay naging ulap na. I thought by confessing, it would bring me some peace, but I didn't expect it to hurt this much. Hindi ko alam kung anong magiging sagot ni Riz, kung magpapatawad pa siya, o kung tatahimik na lang kami, at ang mga tanong na iniwasan ko ay magiging sagot sa aming paghihiwalay. Ang mga araw na sumunod pagkatapos ng confession ay parang isang matinding bagyo na sumira sa lahat ng plano ko. Ang relasyon namin ni Riz ay hindi na kagaya ng dati. Ang dating init at saya, napalitan na ng puot at sakit. Walang simpleng pag-uusap, walang tawanan, at walang maayos na araw. Para bang may pader na naghiwalay sa amin, at sa bawat araw, lalong lumalalim ang agwat na iyon. Ang pinakamahirap sa lahat ay yung hindi mo na kayang itama ang mga bagay. Walang balik, ang mga salitang binanggit ko, mga aksyon na ginawa ko, hindi ko na kayang baliktarin. Alam ko, na may mga parte ng sarili ko na namatay sa pagkakataong iyon. Hindi lang ako ang nasaktan, pati sila. Si Riz na parang nawalan ng tiwala sa akin, at ako, na alam kong hindi ko kayang buuin ulit ang sirang pundasyon ng aming relasyon. Ilang araw kaming hindi nag-uusap. Nasa isang sulok siya ng bahay, at ako naman, naiwan sa isang kwarto, nagpapanggap na hindi ko nararamdaman ang bigat ng lahat. Minsan, napapaisip ako, ito ba talaga ang gusto ko? Nandyan na ba ako sa lugar na hindi ko na kayang takasan? Ang mga tanong na yun, paulit-ulit na lumalabas sa isip ko. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta, o kung paano ko pupunasan ang mga luha na dulot ng mga pagkakamali ko. Nagkita kami ni kumpare nung isang araw. Hindi ko alam kung anong pakiramdam ko nung nakita ko siya. Wala nang init sa mga mata niya. Wala nang mga simpleng tanong na nagiging dahilan para magaan ang pakiramdam ko. Iba na, ang dating malapit na relasyon namin, parang isang malabo at malamig na alaala na ngayon.
Ano na tayo? Tanong ko sa kanya. Pero alam kong hindi ko na kayang kunin yung mga araw na sana ay tinulungan kaming magbago. Bakit nga ba ko naghanap ng iba? Bakit nga ba hindi ko kayang tanggapin na minsan, may mga bagay talagang hindi natin makukuha mula sa mga tao, at hindi natin kayang kontrolin ang lahat? Sobrang hirap. Sa mga araw na yun, nakaramdam ako ng isang matinding panghihinayang. Ako lang ang may kasalanan, pero sila ang naapektuhan. Si Riz, na siya ko sanang makakasama sa habang buhay, at si kumpare na dati ko pang itinuring na kaibigan. Pareho silang nasaktan dahil sa akin. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko kayang iwasan ang nararamdaman ko kay kumpare. Parang may parte pa rin ng puso ko na nandyan siya, pero alam ko, sa totoo lang, ang masakit na tanong ko sa sarili ko ay, anong silbi ng nararamdaman kong ito kung ang pinagmulan ng lahat ng ito ay kasalanan ko? Alam ko na wala ng paraan para baguhin ang lahat ng nangyari. Si Riz at ako, hindi na kami magiging parehong tao pagkatapos ng lahat ng ito. Si kumpare, hindi ko na alam kung anong lugar ko sa buhay niya. Pero ang pinakamahalaga, wala na akong karapatang magtakip o magtago. Alam ko na ako ang may kagagawan ng lahat ng ito, at hindi ko kayang maging masaya kung sila ay nasasaktan. Nandyan ako, naghihirap sa sarili kong mga desisyon. Ang mga konsekwensya ng lahat ng pagkakamali ko, hindi ko kayang baguhin. Wala akong magagawa kundi tanggapin na ang mga bagay na dati kong iniiwasan, ay nagiging mas malupit na katotohanan sa ngayon. Ngayong mga araw na ito, hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko. Ang bigat, iba yung pakiramdam ko. May mga araw na parang gusto ko nang sumigaw, pero walang tunog na lumalabas. Parang may kabuntot na sakit ang bawat hakbang ko. Hindi ko kayang tanggalin sa isipan ko ang nangyari. Lahat ng ginawa ko, lahat ng desisyon ko, naging mali. Pero paano nga ba natin malalaman na mali yung isang bagay kung, sa mga oras na yon, ang tanging nais mo lang ay maramdaman yung init, yung pansin, yung halaga na matagal ko nang nawawala? Minsan, naiisip ko, baka may mga bagay na hindi ko na talaga kayang ayusin. Kumbaga, para bang yung mga bagay na nawasak na, kahit anong pagsubok, hindi mo na kayang buuin pa. Nandyan si Riz, ang asawa ko, na matagal ko nang kasama sa hirap at ginhawa. Ibinigay ko sa kanya ang lahat ng pagmamahal ko, pero bakit hindi ko na siya naramdaman sa mga huling taon? Bakit naisip ko pa na kailangan ko ng ibang pagmamahal? Naisip ko, baka nagkulang ako sa pagpapakita ng halaga sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, bakit ba ako nahulog sa mga mata ni kumpare? Yung mga tanong na hindi ko kayang sagutin, yung mga kagustuhang hindi ko kayang ipaliwanag, nandyan siya, laging andyan. Hindi ko kayang tanggalin sa isip ko ang mga sandali na magkausap kami, na parang siya lang ang nakikinig sa mga hinanakit ko. Nakakaramdam ako ng kakaibang init, pero hindi ko kayang tanggapin na ang lahat ng ito ay nagdulot lang ng sakit sa mga tao na nagmamahal sa akin.
Pwede bang may ibang rason kung bakit ko ginawa yun? Hindi ko alam. Siguro, kung susuriin ko, para bang may kulang sa sarili ko. Si Riz, sa lahat ng pagmamahal na binigay niya, parang hindi na sapat. At si kumpare, sa simpleng presensya lang niya, nagbigay ng kaligayahan na hindi ko na nararamdaman. Hindi ko kayang alisin ang nararamdaman ko para kay kumpare, pero hindi ko rin kayang baliwalain ang lahat ng pinagsamahan ko kay Riz. Minsan, tinatanong ko sarili ko, bakit ko siya pinili? Hindi ko siya dapat pinili, hindi ko dapat ginawa yun. Pero ang hirap tanggapin na sa mga sandali ng kahinaan ko, siya yung naging saksi. Gusto kong ayusin, gusto ko ng redemption. Gusto ko sanang magsimula muli, kahit na hindi ko alam kung saan ako magsisimula. May mga pagkakataon na gusto ko sanang magbalik loob kay Riz, pero alam ko na hindi na magiging madali. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Siguro, nasaktan na siya ng sobra, at lahat ng kasalanan ko, mahirap nang patawarin. Tinatanggap ko na ngayon na, kahit anong mangyari, may mga bagay na hindi ko na mababalik. Yung mga pangarap na binuo namin ni Riz, parang naglaho na. Yung pagmamahal ko kay kumpare, hindi ko kayang ipaliwanag. Minsan, pakiramdam ko, wala akong karapatan na magsabi ng sorry, kasi alam ko na hindi yun sapat. Sa bawat desisyon ko, sa bawat hakbang ko, ako lang ang may kasalanan. Pero bakit may bahagi pa ng puso ko na nagsasabing, baka may pagkakataon pa? Baka may chance pang bumalik, pero sa kabila ng lahat, paano kung hindi ko kayang bumalik sa isang relasyon na nasira ko na? Ngayon, naiisip ko na, sana lang, matutunan ko kung paano magpatawad sa sarili ko, bago ko asahan na magpatawad sila. Hindi ko alam kung anong magiging future namin ni Riz. Hindi ko alam kung anong magiging role ko kay kumpare. Pero ang alam ko, wala nang simple sa lahat ng ito. Lahat ng nangyari ay may kasamang hirap na matagal kong aalala yan. Minsan, habang nakaupo ako sa isang sulok ng bahay namin, iniisip ko kung may paraan pa bang mabawi lahat ng nasira. Ang sakit ng puso ko, at hindi ko kayang itago. Kung titingnan ko yung mga mata ni Riz ngayon, hindi ko na makita yung dating pagtingin niya sa akin. Hindi ko na maramdaman yung init ng pagmamahal na dati niyang ipinaparamdam sa akin. Pero alam ko na hindi ko na rin kayang magpigil. Kailangan ko siyang kausapin, kailangan kong magsimula muli. Naglakad ako papunta sa kanya habang siya ay tahimik na nag-aayos ng mga gamit. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Riz, sabi ko, medyo mahina ang boses ko. Tumigil siya sa ginagawa niya at tumingin sa akin. Hindi ko kayang basahin ang mga mata niya, pero alam ko na puno ng sakit. Gusto ko lang sanang humingi ng tawad. Tahimik siyang nakatingin sa akin, at halos mawalan ako ng lakas.
Alam kong wala nang halaga ang mga salitang yan. Pero gusto ko lang sanang malaman mo, na nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko. Hindi ko na kayang gawing tama ang mga bagay, pero gagawin ko ang lahat para mapatawad mo ako. Walang sagot, wala ni isang salitang lumabas sa bibig niya. Para bang nagsalita ako, pero hindi niya ako naririnig. Hindi ko alam kung paano ko babawiin ang lahat. Hindi ko kayang tanggalin ang sakit na dulot ko sa iyo, pero sana, kahit papaano, malaman mong may malasakit pa rin ako sa atin. Gusto ko pa ring magtrabaho para sa atin, kung may chance pa. Ang sakit, ang sakit ng katahimikan niya. Gusto ko sanang hilahin siya, yakapin siya, pero alam ko na hindi ko siya kayang pilitin. Riz, ayokong mawalan tayo ng pagkakataon. Alam ko na ang mga pagkakamali ko, at ako ang may kasalanan. Hindi ko kayang baguhin ang lahat, pero sana may pag-asa pa. Tumayo siya at tiningnan ako ng matagal, hindi ko alam kung anong nararamdaman niya. Hindi ko na alam kung anong mangyayari sa atin, Mariel, sagot niya. Ang hirap magtiwala ulit, ang hirap balik-balikan yung mga araw na sana ay walang nangyaring ganito. Nararamdaman ko ang bigat ng mga salitang iyon. Ang sakit, hindi ko kayang ipaliwanag kung gaano ako kabigat sa loob ko. Gusto ko sanang hawakan siya, pero alam ko na hindi ko siya kayang pilitin. Riz, hahanap ako ng paraan. Hindi ko alam kung paano, pero gagawin ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Hindi ko alam kung mapapatawad pa ako ni Riz, pero alam ko, wala na akong ibang magagawa kundi ipakita sa kanya kung gaano ko pinahahalagahan siya at ang pamilya namin. Hindi ko na kayang mawala siya, hindi ko kayang mag-isa. Pero ang hirap tanggapin na minsan, may mga bagay na hindi mo kayang balikan. Ang mga salita ko, ang mga pagkakamali ko, ang mga araw na sana ay nagsimula kami ulit, ito na siguro ang magiging pagsubok ko. Hindi ko alam kung anong magiging kasunod, pero ang alam ko lang, ginawa ko ang lahat para humingi ng tawad at magbago. Pero ang tanong ko, may chance pa ba? Nasa harap ko si Riz. Ang sakit sa dibdib ko habang tinitingnan ko siya. Iba na siya ngayon. Walang nang natirang mga ngiti, walang warm na saloobin, ang mga mata niya, malamig na. Habang siya'y nagsasalita, parang bawat salita na lumalabas sa bibig niya, isang pako na tumutusok sa puso ko. Hindi ko na kayang itago pa ang sakit. Alam ko na hindi ko na kayang balikan ang lahat ng mga pagkakamali ko, pero ang katotohanan na sinasabi niya ngayon, matagal ko nang nararamdaman na dadating. Mariel, simula niya, malamig at matalim ang tono ng boses.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang magpatuloy sa ganitong relasyon. Hindi ko na kayang magpatawad kung hindi ko makita na handa kang magbago. Yung mga bagay na ginawa mo, hindi ko na kayang tanggapin. Pinag-uusapan namin ang mga pagkatalo ko, ang mga hakbang kong hindi na maibabalik, at naramdaman ko na parang ang lahat ng hinang-hiling kong pag-aayos ay nawasak na. Riz, sabi ko, pilit na nilalabanan ang sakit, please, sana bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Tumingin siya sa akin, at habang binabaybay ang bawat sandali ng katahimikan, nagulat ako sa desisyon niya. Ayoko na, Mariel. Hindi ko na kayang magpatuloy. Wala nang pagbabago. Hindi ko na alam kung paano ko uumpisahan ang pagmamahal na wala na. Hindi ko kayang magpatawad kung hindi mo kayang ipakita na nagsisisi ka. Ang sakit, ang sakit sa loob ko na sa kabila ng lahat ng pagkakamali ko, hindi ko kayang baguhin ang nararamdaman niya. Minsan, ang mga desisyon na gusto mong takasan, bigla na lang darating sa iyo. Ang mga pagkakamali ko, hindi ko kayang itago. Parang buong mundo ko nawasak, at siya, ang tao na gusto ko pang makasama, ang unang nagsabi ng wala ng pag-asa. Nandyan ako, pilit na pinipigilan ang mga luha ko, pero hindi ko na kayang kontrolin. Si Riz, ang asawa ko, na nakasama ko sa hirap at ginhawa, hindi ko kayang paniwalaan na dumating tayo sa puntong ito. Riz, I swear, lahat ng ginawa ko, ginawa ko dahil hindi ko na kaya. Hindi ko kayang mag-isa. Mahal kita. Mahal pa rin kita. Hindi ko kayang mawalan ka. Ngunit wala siyang sinabi. Ang mga mata niyang malungkot, puno ng galit at sakit, nagbigay sa akin ng matinding pagkalito. Parang hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sa mga sandaling iyon, isang tanong lang ang tumatakbo sa isip ko, ano ang susunod na hakbang ko? Ipinagpatuloy ko, kung aalis ka, hindi ko kayang magsimula muli ng mag-isa. Kung aalis ka, wala na akong dahilan para magpatuloy. Pero bago ko pa matapos, tumingin siya sa akin, at isang sagot na hindi ko inaasahan ang sumunod. Wala na, Mariel. Ang mga pagkakamali mo, hindi ko kayang tanggapin pa. I've already decided. I'm done. Walang nang babalik pa. Walang na akong magawa kundi ang tumahimik. Nasa harap ko si Riz, ang tao na naisip kong makakasama ko habang buhay, at heto ako, puno ng pagsisisi at takot na mawawala siya sa buhay ko. Ang mga pagkakamali ko, na nagdulot sa kanya ng sakit, hindi ko kayang bumawi. Sa mga sandaling ito, natutunan ko na ang lahat ng aksyon may kaakibat na resulta, at ngayon, nararanasan ko ang pinakamalupit na resulta ng mga pagkakamali ko. Sana-sana lang, may pagkakataon pa para magbago at magpatuloy. Pero hindi ko kayang pilitin ang oras na lumipas. At sa mga mata ni Riz, alam ko na natapos na ang lahat ng pagkakataon ko. Sa mga huling linggo, nagbago ang mga bagay. Hindi ko alam kung kailan, pero isang araw, napansin ko na nagsimula na akong magbago.
Hindi na ako pareho ng dati. Ang mga araw na puno ng paakit, mga tanong, at mga desisyon na nagpasakit sa amin, parang nagiging bahagi na lang ng nakaraan. Hindi ko na kayang balikan ang mga bagay na iyon, pero natutunan ko kung paano tanggapin ang mga ito. Kung paano magpatuloy, kahit na hindi ko alam kung anong landas ang tatahakin ko. Tulad ng mga araw na nagdaan, alam kong wala ng simple. Ang bawat araw na lumilipas ay puno ng mga tanong, puno ng mga bagong hakbang na hindi ko pa alam kung saan haantong. Si Riz, hindi ko alam kung anong magiging status namin. Hindi ko alam kung anong klaseng relasyon ang meron kami ngayon. Pero natutunan ko na, kahit na mahirap, kailangan ko nang magpatuloy. Hindi ko kayang magpabaya, at mas lalong hindi ko kayang magsimulang muli kung patuloy ko lang palalagpasin ang pagkakataon. Minsan, naiisip ko kung pwede pang magbalik loob. Kung pwede ko pa bang itama ang mga pagkakamali ko. Pero sa kabila ng mga tanong na yun, na-realize ko na hindi ko kayang pilitin ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Wala akong magagawa kundi tanggapin na ang mga desisyon ko ay may mga epekto, at kailangan ko na lang magtulungan sa sarili ko para magbago. Wala nang iba. Dahil sa lahat ng nangyari, natutunan ko na may mga bagay na hindi ko kayang iwasan, at may mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Ngunit ang pinakamahalaga, natutunan ko kung paano magsimula muli, kahit na ang simula ay masakit. Hindi ko kayang magbalik sa dating estado, pero kaya ko nang harapin ang lahat ng sakit. Ang mga pagkatalo ko, ang mga pagkakamali ko, nagbigay daan sa isang bagong simula na wala akong kaalaman. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa aming dalawa ni Riz. Hindi ko alam kung may pagkakataon pa para sa amin. Pero ngayon, natutunan ko na hindi ko kailangang sagutin lahat ng tanong. Hindi ko kailangang pilitin ang isang bagay na wala na sa aking kontrol. Natutunan ko na ang tunay na kalayaan ay ang pagtanggap sa mga bagay na hindi ko kayang baguhin, at magpatuloy. Maraming tanong sa aking isipan, maraming bagay na hindi ko kayang ipaliwanag, pero natutunan ko kung paano yakapin ang lahat ng ito. Natutunan ko kung paano matutong magpatawad, sa iba, at higit sa lahat, sa sarili ko. Sa lahat ng mga pagkatalo ko, nagkaroon ako ng pagkakataon na makita kung gaano ko pinahahalagahan ang mga bagay na mayroon ako, kahit na hindi ko pa alam kung anong mangyayari sa hinaharap. Sa huli, natutunan ko na hindi ko kayang baguhin ang nakaraan, pero kaya ko pa ring baguhin ang bukas ko. Hindi ko alam kung anong landas ang tatahakin ko, pero ang alam ko, magsisimula akong maglakbay muli, kahit na ang mga hakbang ay hindi pa malinaw. Hindi ko alam kung saan ito magdadala, pero natutunan ko na ang pinakamahalagang hakbang ay ang magsimula, at hindi na lumingon pa sa nakaraan.